Sa ganda ng tinatakbo ng laro ng Northport ay malaki ang kanilang tsansa na manalo. Subalit sa hindi inaasahan, sila ay tinamaan bigla ng kamalasan, naparalisa at hindi nakagalaw nang gamitan sila ng Lethal Weapon. Mayroon lang 6 na puntos si Paul Lee sa unang 3.5 quarter at sila ay tumatabla lang sa Batang Pier. Ngunit simula nang magpakawala siya ng 4-pointer ay nagsimula na ang kanilang paglayo. Ang kanilang abante ay umabot bigla ng 13. 10 ang naitalang puntos ng Angas ng Tondo sa fourth quarter. Saktong-sakto dahil na-outscore din nila sa period ng 10 puntos ang Batang Pier. Sa madaling salita ay siya ang naging game changer ng laban upang ang laro ay kanilang mapagtagumpayan dahil hindi niya papayagan na muli na naman silang uuwi na mga talunan.